Amo ni sa manughiwa nga gwapa. <laughs> Ay, dila nimo, be decent daw. <laughs> Ang tupad niya, tigkaon, ara sa, oh.
So, ko ay ano, so?
Amo ni pinakagwapa nga manughiwa di ni tatay, oh. Best friend ni siya ni tatay.
Makaon sila ya.
Sila lang makuha, Shira?
Oo, eh, bunano nang gamit sa ila baba na.
<laughs> Baba makuha sila. Amo ni siya, oh, ang pwede sa watermelon. <laughs> Tarong nga kaon, bi, tarong nga kaon. Tarong nga kaon, gikisa. Tay, ano, may ebidensya di tayo. Ang gaiwa ng watermelon. May aswang mo di gani, ho? Ah, ka.
Bawal! Go, hindi maluoy ka kay ang bayo.
Dako-dako sa watermelon. Abi ko bawal.
Para, para po.
Giant siya, bi, no? Pila ayhan ni ka kilo?
Gaya na, gaya. Butang i-cling film para may bra ka.
<laughs> Dali lang bala. Pula-pula siya, bi, kay ano,
galing kay, pero kung maano ni, may cold ni, matamis lang siya.
Ay, istorya na sila duwa.
Abi mo, buang imong laga.
Istorya na sila.